Yo, what's up mga kakuya? Grabe ang ulan dito sa amin, oh. Baha na yung kalsada. Nasa itaas na nga kami ito. No. Lumalakas pa ang ulan. Wala na naman kami pasok dahil sa lakas ng ulan.
Testing ako man.
Alam nyo mga kakuya, pag nagpatuloy lang tong ulan na to, kawawa yung mga pamilya namin dyan sa probinsya. Kumusta kaya yung summer ngayon?
Testing ako man mo yung
Yung mga naghahanap ng mga suporta namin dyan, pasensya na kayo, tagal, talagang wala kaming may uh, ano sa inyo kasi malakas ang ulan dito sa amin, oh. Ayan pa. Hindi yan makakapagpadala doon sa inyo o dyan sa inyo.
Pati kamo si Mano Ben. Mano Ben, hindi makakapagpadala.
Hindi daw makakapagpadala, ganap ng walang pera. Kasi wala, kasi wala kaming trabaho.
Mano Ben, ah, hanggang sa Purok nuwebe, hindi mo makakapagpadala. Wala pa kami pasok. Kaya sa
Grabe talaga ang ulan, no? Maraming tubig na yan mula pa kahapon ng hapon hanggang ngayon, ganon pa rin. Nakikita nyo naman yung karsada natin, ayan, oh. Kaya kayo nasa baba ng mga titirahan nyo, mag-ingat-ingat kayo, lalo na yung mga nasa tabing ilog, lalo na yung nasa dagat, malapit sa dagat, mag-ingat kayo dyan, baka bahain kayo. Ano lang naman to na bagyo, walang uh, hangin, walang ganong malakas na hangin, pero malakas naman ang tubig. Mag-ingat pa rin tayo, baka magsilitawan. Mahirap na.